Kamusta ka, kapatid? Kapatid, ano ang halaga ng pananalangin sa Diyos para sa iyo? Sa tingin mo ba nakakatulong ang pagdalangin sa Diyos sa buhay mo? Matthew twenty-one verse twenty-two, And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Sabi sa verse ay there is boundless potential of faith kapag sinamahan ng pananalangin. Kayong mga Christ believers, tayong mga Christ believers, ay ini-encourage na magtiwala sa kapangyarihan ng ating mga panalangin. May power ang iyong prayers, kapatid. Believe wholeheartedly in God's ability to answer them. Basta ang inyong desire ay naaayon sa kalooban at katotohanan at God's purpose. Faith in prayer. Kailangan dito ay more than just asking, more than just request. Kailangan matibay ang iyong paniniwala at pananampalataya na ang Panginoon ay capable and willing to fulfill His promises sa iyo. Kapag tayo ay nananalangin ng may pananampalataya, alam natin na alam ng Diyos ang kung ano ang mas makakabuti sa atin at maniwala ang kanyang kasagutan ay darating sa iyo sa hindi mo inaasahang paraan. In an unexpected form. Exciting, di ba? So be excited. Claim mo yung pinapanalangin mo, kapatid. Claim it. Ang assurance na ito ay gagawin tayo mas attuned ng Panginoon. Nakatono ang kanyang kalooban at maririnig mo ang kanyang boses at mararamdaman mo ang kanyang presence. Kaya manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo, huwag kang pumayag na hindi mararamdaman ang presence ng ating Panginoon. Panginoon, salamat sa gift of prayer. Salamat sa assurance mo na nakikinig ka sa aming pakikipag-usap sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na manalangin na may buong tiwala at pananampalataya, O Lord, trusting in your wisdom and perfect timing. Palakasin mo, Panginoon, ang aming paniniwala sa iyong mga pangako. Gabayan mo kami na hanapin namin ang daan patungo sa iyong kalooban. Naway ang aming prayers, O Lord, ay maging aligned sa iyong kalooban at masumpungan namin ang kapayapaan sa pamamagitan ng pakiramdam na ang aming buhay ay nasa kalinga ng mapagpala mong mga kamay.
Pinupuri at sinasamba ka namin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Salamat sa iyong pagsubaybay sa araw-araw. Salamat sa iyong pag-share. Salamat sa pamamahagi ng magandang balita ng Panginoon. Magkita tayo araw-araw. Kita ulit tayo bukas.